Magiging isang malaking kasaysayan ang nagaganap ngayong araw na ito sa bayan ng San Jose. Ngayong umaga, magaganap ang isang kasaysayan sa buong Pilipinas. Tayo ang kauna-unahang nagtayo ng statue dito sa ating pong bansang Pilipinas.
Inaalagaan ko po mabuti ang pangalan ng aking mga magulang sapagkat yan ang pwede ninyong ipamana sa inyong mga anak. Naging isang malaking pribilehiyo sa akin na maipagpatuloy ang pagtulong sa ating mga kababayan kahit wala na si F P J.
Ang F P J Panday Bayanihan at ako po si Consolate Vanessa Patron ay magkatuwang po kami sa pagbibigay po namin ng tulong lalo na sa may mga sakit katulad po ng aming guarantee letter. Kauna-una ang F P J Regional Headquarters po nandito po sa bayan ng San Jose, kung saan open din po kahit po mga taga-ibang bayan sa pagbibigay po ng tulong, lalo na po pagdating sa kalusugan.
Nandito tayo ngayon para i-celebrate ang eighty-fifth na kaarawan ni F P J. Ito po ay isang reminder or paalala sa atin na huwag sana makalimutan ang legasiya ni F P J.
Ang F P J Panday Bayanihan ay isang organisasyon na tinayo ni Senator Grace Poe upang maipagpatuloy ang kanyang mga programa kahit sa panahon na siya ay tapos na bilang isang senador.
Naniniwala kami na bukas na ang ilaw at tanglaw upang ang hangarin namin ang San Jose ay maging isang tourist spot. Malaki na po ang ipinagbago at naitulong ng mga infrastruktura para po sa kakaibang maging bahagi ng turismo.
Sa tulong po ng F P J Bantay Bayanihan, sa pangunguna po ni Sir Mark Lester Patron at ni Mayor Valentino Patron at ni Konsehala Vanessa Patron ay nagkakaroon po ng, ah, leadership training na may collaboration kasama ang F P J Youth na kung saan dito po, ah, nahuhubog yung skills ng mga kabataan kung paano magkaroon ng, ah, interaction, pagkakaisa, para mapagbuklod-buklod kaming mga kabataan.
Kaya naman, hinihiling ko sa inyo na sana ay maipagpatuloy pa rin natin na magawa ang mga nararapat na gawin para sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng F P J Panday Bayanihan. Si F P J bubunot pa lang. Pero sa pagkakataon na ito, simbolo ito ng, sabi ni Mayor Patron, bunot ng tulong.
Ladies and gentlemen, sama-sama po nating tunghayan ang unveiling ng ating pong F P J marker in three, two, one.
Masasabi natin tayo napakapalad. Sa akin, sa dami-dami ng bayan, probinsya, siyudad, dito nalagay ang F P J Arena, dito nalagay ang statue ni Fernando Poe Junior na magiging isang malaking bahagi ng lalong pagprogreso ng bayan ng San Jose.